Ayan guys, update na aming tindahan sa pag-arrange nitong tindahan namin. Araw ng Biyernes ngayon guys. Kahapon namili ang aking asawa, Huwebes. Ayan yung aking mga paninda guys. Natapos na yun i-arrange ng aking asawa. Oh. Doon sa dulo. Ayan, dito. Ayan, marami-dami din yan guys. Saka yung mga dyan. Eto. Saka yun. Di siya na namili ngayon. Baka bukas na naman siya mamili guys. Ayan, at saka yan. Yung doon sa baba oh. Marami na rin kulang yan. Bukas na yan guys. Mga inumin yan oh. Ayan. Yan lahat yung ano ng aming paninda guys. Ngayon ay araw ng Biyernes. Yan. Kaya update-update tayo sa atin mga paninda. Guys, kararating ng asawa ko araw ngayon ay Linggo. Kaya ayan, namili na naman siya. Mayroon pa yung pahabol mamaya guys. Ayan, ang kanyang pinamili. Ayan. Yan, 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 yan.
Ayan na guys, dumating na po si Papa. Ito po yung mga dala niya guys. Tatlong box.
Araw ng Linggo guys. Ayan, namili na naman ang aking asawa. Ayan ang natira sa buns, konti na lang. Ayan guys, araw ng linggo ngayon, November 17, ayan, yung pinamili ng aking asawa. Ilang box niya na inumin guys? Apat. Wala lang kaming long neck. Kaya wala mabilhan ng long neck. Ayun. Bali, 6 na karton lahat yan guys. Kasama grocery. Mamaya i-arrange ko rin yan guys. Yan ang aming paninda. Aming bagong dating na mga inumin. Yan, bagong display na yan guys. Kulang lang ako dito ng long neck. At saka dalawang klase pa na inumin. Iayos pa namin dito bago kami bumili kasi wala na paglagyan. Punong-puno na guys yung aking tindahan. Ang hirap kasi guys pag nawalan tayo ng puhunan, kailangan natin magdagdag na magdagdag. Eh itong tindahan namin ito pag ano kailangan talaga araw-araw kasi mahirap ang buhay. Pag wala tayong tiyaga, walang laga. Ayan guys, magandang hapon. Ngayon ay araw ng Lunes, 1:46 ng hapon. Ayan yung aming pina-deliver ngayong hapon na ito, November 18, Lunes ng hapon. Ayan guys. Umpisa dito, ayan, pababa. Saka dito. Saka ayan.
Yan. Ano pa lang ito guys. Sa susunod, mas marami dito yung i-deliver namin kasi magpapasko tsaka bagong taon. Stock namin. 6 na Coke. Isang RC lang. Tigalahati sila ng lemon kasi hindi naman masyado nabibili yan dito. Saka magdi-deposit pa ako. Dalawang case yun. Walang naman na bote. Bote na lang, nagdi-deposit kami pag may bumili dito na walang bote. Tapos yung iba, ayaw pa mag-deposit. Gusto nila, kukuha na lang ng bote sa'yo. Pag bumili kami, kawawa mga tindahan. Kailangan talaga. Sa panahon ngayon, mag-deposit tayo kasi hindi pwede walang deposit. Kawawa ang tindahan, guys. Kaya kailangan talaga may deposit palagi tuwing bili. Ayan, ang dami kong case pa na walang ano, walang mga bote. Di nila binabalik. Ito guys. Yan lahat-lahat yung aming mga pinadeliver ngayong araw ng Lunes, November 18. Yan. Siksik-liglig yung aking tindahan, punong-puno. Yan! November 18. Hapon ngayon. Thank you guys.